Alright. Good morning po sa inyong lahat mga master. Welcome back sa ating YouTube channel. Ayan, ay tayo po ay nandito na naman sa ating Lalamove serye. At ang oras po ay nine thirty ng umaga. So medyo tanga-tanghali na rin to, no? Kaya kakalabas ko lang. Medyo tinatamad-tamad pa nga ako bumiyahe. Ilang araw na naman tayo hindi bumiyahe. <laughs> Laging ganun mga master. Hindi talaga, ah, dun sa mga ano, sa mga nag-aabang ng ating mga Lalamove vlog, hindi na ako talaga ano, madalas bumibiyahe sa Lalamove, no? Bumibiyahe ako kapag ano, meron tayong mga ride na upcoming ride kasi kumukuha ako ng panggasolina. <laughs> So yun mga master, para meron tayong panggas. Yun ang ano natin, goal natin ngayon. Kukuha tayo ng panggasolina kasi may fishing adventure na naman tayo. Maybe this coming week, no? Or next week. Bahala na. So, good morning po sa inyong lahat. Welcome back sa ating channel. At nandito na naman tayo para sa isa na namang panibagong episode ngayon dito sa ating Lalamove. Kanina pa ako nagising mga master. Mga seven nakahanda na ako pero tumitingin-tingin ako ng mga booking. Wala, wala pang ano, wala akong makitang booking kanina sa bahay. So, lumabas na rin muna ako. So, ganun pa rin ang ating game plan. Siyempre, short, short ride booking or mid-ride booking. Um, kuha lang tayo kahit mga limang booking or anim na booking. Depende sa fare, no? So, yan. Sana maging maganda yung biyahe natin ngayon. At sana hindi umulan, no? Umulan man sana, wag, hindi ganun kalakasan. So, dito-dito lang tayo sa Las Piñas, no? Ayan. Kanina may kukunin sana akong Antipolo kaso eh ano, nangibabaw sa akin yung ano, short ride, kaya short ride na lang muna. Hmm. So, syempre kahit short ride, meron tayong mga nakikita mga short ride. Tinitingnan din natin yung layo ng distansya ng ano, ng mga drop off. Pag lumagpas ng ten kilometers yan, hindi ko na kinukuha yan, no? Depende sa fare pa rin. So, most of the time kapag nag-short ride tayo, uh, less than ten kilometers yung ating ano, less than ten kilometers yung ating uh, ride. So, minsan meron naman ten kilometers, ganun lang. So, yan po yung short ride range ko, no? ten kilometers below lang. At syempre, one hundred pesos pababa yung fare natin.
Bahala na sila kung magtitip sila o hindi. So, ayan, nag-aabang-abang pa rin ako ng booking mga master. Wala pa tayong makita. Ito, meron fifty-eight pesos. Malayo ang pick up. Tinitingnan ko rin yung pick up and delivery, no? Kasi nga, minsan malalayo yung pinapasukan. Kapag malayo yung pinapasukan, egol na. Tulad nito, ito malayo, two kilometers away. Pero pwede na rin sa may River Drive. fifty-eight pesos. Alright! So, ayan mga master. Yan, meron na tayong first booking papuntang Parañaque. Okay, alam ko kung saan to sa may ano. Puntahan na natin, no? Uh, saan ba yung pick up natin ito? Doon lang din, two kilometers away lang. Ayan, let's go, let's go. So, meron na tayong first buena mano. Ayan mga master, nandito na tayo sa ating ano. Ito yata yun yung nag-aantay dito. Ito, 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 ito. Sige, sige. Sa ano to, no? Sa may San Antonio, Parañaque. Okay. Teka lang, picturean ko lang. Pwede na. So, gaya nga ng sabi ko, kapag short ride booking, kailangan yung fare natin is hindi bababa ng ano, ng ten pesos. So, ito lagpas ten pesos to. Kaya pasok to sa ating ano, pasok to sa ating standard. <laughs> Ganun talaga. Mag-short ride ka na lang din, kumuha ka na mataas na fare para ta panalo ka. Okay, paulit-ulit ko sinasabi yan sa mga viewers natin, mga uh, kapwa natin rider at yung mga nagbabalak. So para hindi kayo lugi, dapat more than ten pesos per kilometer kapag short ride. Okay, kapag long ride naman, kumuha kayo ng mga eight pesos. Ayan, seven pesos, pwede na yan. Wag, wag nang bababa sa six pesos. Talo na kayo dun. Unang kanan. Dito pala. Mali yung address. Bali ano ma'am, ninety-three pesos lahat. Okay. Okay po. Salamat.
Mali pala. Kaya pala ano. Bihira oh. Ayan, anyway, may tip tayo mga master. So, yun lang ang gusto ko talaga sa mga ano. May tip sa mga short ride. So, one hundred pesos. Pero bigyan natin yung gate ng ten pesos. Alright. So, ayan. Quality. First booking with tip. Okay, yan mga master. Meron na tayong booking. Fatima Atienza. Okay, puntahan na natin. Parañaque, Parañaque, eighty-five pesos. Tapos, tingnan natin kung gaano kalayo yung ano natin. Um, four point eight kilometers lang. So, maganda po yan. Mataas ang fare na yan para sa four point eight kilometers. Alam ko yung ano, alam ko yung pick up natin. So, let's go. Puntahan na natin. Ayan, panalo to mga master. four kilometers lang, eighty-five pesos. So, ayan mga master, nandito na tayo sa ano, street. Ay, mali. Saan kaya ito dito? Industriya. one three one five. Ayan, three one three. Tingin ko ito na yon. Ito na yon. Mga bata pa kami. Yung ano nito, yung stem nito, ay, yung bulaklak nito. Tinatanggal namin yung ano, yung nasa gitna. Tapos sinisipsip namin to. Matamis to eh. Ayan o. Sige po. Tapos sinisipsip namin. Ayun o, yung tubig niyan. Matamis yan. Sugar. Natural. Okay. Okay po.
Ayan mga master. So second deliver natin, second pick up, second delivery. eighty-five pesos. So panalo to mga master. Quality. Alam ko to kung saan, kaya puntahan na natin. Mabilis lang to. Okay. So nandito na tayo mga master. Nandito na tayo sa ating ano, drop off. Saan na ba yun? Dito yun eh. Saan na ba yung laundry shop na yun? Alam ko dito na yun eh. Okay, nandito na, dito na sa Alfamart. five minutes. Okay, sige. Antayin natin. So ayan mga master, habang nag-aantay tayo dito sa ano, dito sa ating kliyente. Ayan, meron na tayong nakuhang ano agad. Meron na tayong nakuhang booking. Pabalik ng ano, malapit dun sa pinanggalingan natin kanina. So, ayan. Antayin lang natin yung isa, tapos pick upin na natin to. Malapit lang to sa atin, two kilometers away lang sa ating ano, sa ating kinalalagyan. Quality, eighty-five, eighty-five pesos ang fare, pero ginawang one twenty ni boss. So ayan, puntahan na natin yung isa nating ano, isa nating delivery, no. So meron na ta-, meron tayong one twenty, bali nagbigay ng tip na magkano tip? thirty-five pesos. O, di ba? Salamat. Hindi ko na nabidyohan kasi nagulat ako. <laughs> Biglang ano eh. Biglang sumulpot sa likuran ko eh. So let's go, let's go. Puntahan na natin yung ano natin, yung pick up natin dito. Nagmamadali ito pero okay lang, single single book lang naman tayo, walang problema sa akin yan mga master.
Maganda yan kasi ano, ah, may mga tip kapag short ride booking lang. Imagine mo, ang taas ng tip niya, di ba? thirty-five pesos. Not bad. Alright. So ayan mga master, andito na tayo sa ating ano, sa ating pick up. So, ayun. Okay na pala. Andito pala sa likuran ko. Ayan. Opo. Sa ano? Doon na lang kami magkita sa may City Hall. Okay, okay, sige. Okay. Thank you. Pasabi na lang po, papunta na ako. Okay. Sir, nandito na tayo. Nandito na tayo sa ating meeting place. So, tawagan na natin yung kliyente natin. Dito raw magmi-meet sa may ano eh, seven eleven. Tapat ng City Hall. Okay, tawag na tayo. Eh, hello po. Hello po, ma'am. Lalamove pick up po. Ay, delivery po. Kayo po ba yan, ma'am? Ah, ito, ito, ito. Ito, ma'am. Okay. Ayan. So, ayan, mga master. So, ayan, mga master. Papunta na po tayo sa, meron na tayong pick up. Itong na-pick up na, pipick up natin ngayon, na-pick up na natin to last time. Pagkain to eh. So, okay lang kasi pabalik dun sa Las Piñas. So, ang deliver natin dun sa may Fields Residence sa may S M Sucat. Okay, let's go. Pa lang to, pang pang-apat na pick up natin to ngayon. So, malapit-lapit na tayo sa katotohanan ng ating ano, ah, half day bu-, half day ride. Ang goal natin is makalima lang, pero tingin ko lalagpas pa tayo dyan, no? Tingnan natin kung makakachamba tayo kasi wala pa namang alas dose. So lumabas tayo, ano na, mag-aalas diyes na ng umaga. So dalawang oras pa lang tayo sa kalsada, nakaka-apat na booking na tayo. Okay, so nandito na tayo mga master sa ano, sa ating pick up. Na-pick upan na natin to, pangalawa na natin pick up sa kanila dito. Pagkain to mga master. Ayan oh.
Yan, dito na yan, dito na yan. Pick up!
Pag ganito lang kuya ha, kasi may sauce yan sir.
Sige, sige. Ito lang ba?
Opo, tapos bayad kuya.
Ayun.
fifty. Na kuya.
Ayan, thank you. Okay, may pasobra pa. Yan mga master. Sinobrahan pa. Ayan oh. Okay, pagkain yan. Mahirap na. Chill lang tayo, chill. Kasi ano to, pagkain. So, let's go. Puntahan na natin. Um, sixty-six pesos four kilometers. Not bad. Pwede na. Nasa three lang yan kasi pinaikot pa tayo ng map, ng ano eh, <laughs> ng mapa. Mga three point five kilometers lang mga master. So, lagpas pa rin yan sa ano natin, sa standard natin na ten pesos pataas ang ano. Lahat naman ng booking natin lumagpas ng ten pesos pataas, no? Kaya panalo yan lahat. Let's go, puntahan na natin. Isang mabilis lang to mga master. Tapos pagdating natin doon, hanap tayo ulit ng booking. So, yun. Ganun lang, ganun lang yung diskarte natin. Paulit-ulit lang yan. Hindi magbabago. Okay mga master, so nandito na tayo. Ah, nakisuyo yung kliyente natin. Iakyat natin sa unit. Mag-a-add na lang daw siya ng tip. Okay, okay lang. Hindi naman tayo nagmamadali. Tsaka walang problema dyan mga master. Hindi naman silang nag-book. Alright. Diretso lang daw dulong building. Ayan. Ayan, five, six, seven. Ayun, dulo. Let's go! So, add tip na lang. Kailangan iakyat natin to, no? Ang problema sa atin yan mga master. Pag di tayo nagmamadali.
Sayang. Okay. So ayan mga master. Hindi naman pala maano. Hindi naman pala malayo yung ano ko, inakyatan ko. Diyan lang sa kabila. So nagbigay ng tip mga master, thirty pesos. Not bad. Pwede na yun. Ayan. So meron na tayong apat na booking. Uh, titingin pa tayo kung makakachamba tayo, no? Ang oras ay alas dose ng tanghali. Ayan, tanghalian na. Pero susubok pa rin tayo kumuha ng booking. Baka sakali makachamba pa tayo dito. Ayan, no? Ito meron, no? Saan kaya ano ito? Pwede, pwede. seventy pesos. Tingnan natin, ha, kung ilang kilometro to. Para malayo. Talo tayo dito. May na-signal ko dito. So, ayan mga master. Nakachamba pa tayo ng booking, no? Ayan, pang limang booking natin to. seventy-nine pesos. Pero malapit lang, dito lang sa may Olivares ang pick up. Tapos ang drop off dito lang din. So, hindi aabot ng three kilometers. seventy-nine pesos, pwede na to. Tirahin na natin to mga master. Let's go, let's go! Nakachamba pa tayo, kakatambay lang natin. Ma Ay, ma'am, hindi po kami pwedeng umakyat, ma'am. Ah, hindi po kasi ito nakabook ng queuing, naka-regular lang po siya. Sa may emer na, oh, nasa may emergency po ako. Ah, ah, oh, nandito na po ako, ma'am. Ayan. So, pinapaakyat ako ng third floor. Hindi ako pumayag kasi nga hindi naman nakabook ng queuing service. Tama lang naman yun. Ah, ah. Okay, salamat. Ayan, oh. So, ayan mga master. Quality.
Let's go. So, ano lang, three kilometers lang, eighty pesos. Pwede na. So, lagpas pa rin yan sa ano natin mga master. Lagpas pa rin yan sa ating standard. twenty plus pesos per kilometer ang nang mangyayari. Let's go, let's go! Nandito na tayo sa ating ano, ating five nine three, five nine five. Okay, malamang ito na yun. five nine four. Ito, tama. Tawagan natin. Ay, Eileen po. Ay. Okay na po. Okay. So, ayan mga master. Quality. So, dahil alas dose na, ito na naman tayo sa tatamarin na naman tayo nito eh. Walang signal. Alas dose na, malapit na sa amin. Nakalimang booking na tayo. Pasok na sa ating, wala pa nga tayong half day oh. Mag-alauna pa lang. But anyway, ayan, so ano na natin mga master, na-deliver na natin yung ano, yung yung ating parcel. Nakalimang booking na tayo, pasok na. Pwede pa tayo magdagdag. Tingnan natin kung makakasyamba pa tayo bago tayo magpahinga. No? Subok lang, subok lang. Baka makachamba eh. Eto na naman tayo. Eto na naman si Globe. Pambihira, dumali na naman sa kanyang data na sobrang ano, sobrang bagal.
So no internet connection na naman tayo mga master. Bayan. Paano tayo makakakuha ng booking ito? Ayan no, no internet connection. Tumatakbo na tayo niyan ha. So dahil dyan, no internet connection, uwi muna tayo mga master, no? Alas dose na naman. So magpapahinga na muna tayo sa bahay. Tapos tingnan natin mamaya kung makakabiyahe pa tayo. Maganda naman yung ano, maganda naman yung panahon ngayon, hindi naman maulan. Maulap lang pero mukhang hindi naman ulan to. Watak-watak yung ulap eh. So ayan, uwi na lang muna tayo, hindi tayo makakuha ng ano eh, booking eh. Pag tinamad na naman tayo, wala na naman to kasunod. Pero pag sinipag tayo mga master at may magandang booking mamaya, edi tirahin natin. No?